For today's ganap nga, kami ngayon nagpunta ng computer shop para nga magpagawa nga ng invitation. Sobrang tagal ko na nga nawala sa pagbablog, kaya naman ngayon ko lang kayo maya-update. Anyways, ayun na nga, last Sunday pa nga yung nagpagawa na nga kami ng invitation. At eto nga, mga after 3 days pa lang namin nakuha. May ilang araw na nga lang kami para mag-prepare nga sa binyag nga ni baby. Sa totoo nga lang kasi sobrang biglaan nga lang yung pagpapabinyag nga namin sa bunso namin. Kung di nyo lang kasi alam, ay tumama nga ako sa PCSO ng 80 tumbok. At ayun na nga, after nga naming maayos nga yung invitation, ay sinimula na nga rin namin pamigay ito at sinimula na nga namin dito kay Tito Dudong. Wala kasi si Kukumarihin kong Nicole, kaya naman ipinaabot ko na nga lang kay Tito Dudong.
Isang linggo na lang, Tita. Tita, hi ka muna sa vlog!
And after nga namin magpunta kala Tito Dudong, dito naman kami dumiretso kay Ate Cherry. O, pagpasensyahan nyo na yung mga kukumarihin ko, mga shy type talaga sila. And ayun na nga, after nga, nandito naman nga kami dumiretso kala Alona. Ayan nga, Diyos ko po, ginabi na nga kami kakahanap dito. Sobrang layo pala ng bahay mo, Bebs. At ayun na nga, ginabi na nga kami, kaya naman dumiretso na nga lang muna kami dito kala Mama Este dahil mayroon din akong kinuhang mga ninong at ninang dito sa gawin nila.
Wait.
Baha!
O, gali mo!
Paboritong anak ang isang magulang. Palagi raw na pantay-pantay ang pagmamahal nito para sa mga anak.
O, si Ponyong!
Kung may tatlong magkakapatid, ang tanging gusto ay maging masaya kasama ang kanyang pamilya.
Ay.
Palagi niya ginagawa ang lahat ng paraan na alam niya para makwestiyon ang kanyang pananampalataya sa Poong Maykapal. Anong ginawa niya para maging matatag sa mga pagsubok na iyon?
Mita, ikaw na lang, i-receive mo to.
Matutunan pa rin kaya niyang maniwala
Ayan, Mita, ikaw maglalagay niya ngayon.
Iya, baha.
dahil kahit magkanya-kanya na ang mga anak at bumuo ng pamilya ay palagi nandyan ang kanilang ina.
At ayun na nga, huli na nga rin kay kumare kong Ashley dahil wala nga dito yung kumare kong Angeline. Hindi ko na nga rin nakuhanan yung iba dahil mga shy type nga sila. And after ko nga maibigay nga yung invitation sa gawin nila Mama Este, ay umuwi na nga rin kami dahil gagamitin nga yung motor. Nabigay naman natin to. Ah.
Ay, ano po yan sa disit? Ninang Liar. Ay, hindi akin to.
Medyo. At ayun na nga, iilan nga lang hinabigay nga naming invitation dahil nga ginabi na nga kami. Ang sabi ko nga ay kinabukasan na nga lang ulit kami magtuloy magpamigay nga ng invitation. At ihahabol ko na nga lang si Mamshi, ayan nga nakasalubong nga namin dito sa may palengke. Kaya inabot ko na nga yung invitation niya. And that's it for today's video, guys. Thank you for watching.